I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ba talaga magbanding itong ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay talaga namang sinelebrate nga nila ang success ng Can't Buy Me Love kasama pa ang ibang cast ng Can't Buy Me Love na talaga namang sobrang saya nga nila habang nagsasayawan at kilig na kilig nga sa ating couple dahil talaga namang napaindak nga rin ang dalawa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil kitang-kita nyo nga dyan ang ibang cast na nakakakita sa ating couple na talaga namang kilig na kilig nga sila sa dalawa dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle sa lahat ng bagay talaga namang nagkakasundo. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.